Hindi ko alam kung sakit na ba iyon dahil sa kabila ng edad niya at para sa akin ay hindi na bagay dahil lola na nga siya kung titingnan. Pero sa kabila noon, mahilig pa rin siya. At nalaman ko ang dahilan ng kanyang kabaitan sa akin. Tulad na lang ng lihim na pag-aabot ng ulam, merienda at pagsasabi ng ingat ka tuwing sasakay ako ng aking bisikleta matapos ang maghapong trabaho. At ang pag-aabot niya sa akin ng mainit na kape tuwing darating ako ng site kung saan ako gumagawa. Hindi ko alam kung sino ang nagbigay ng aking contact number at dahil doon, siya na mismo ang nagsabi sa akin na gusto niya ako dahil sa aking pagiging bata at ang kanyang di umano'y hinahanap ay iyong matigas at tumatagal. 2014 ang taon ng aking makilala ang isang ginang na itago na lang natin sa pangalang Lourdes, 55 years old, at masasabi ko na kahit alam niya na ikalawa lamang siya ay masasabi kong ginawa niya ang lahat upang sa huli magkahiwalay man kami at hindi na magkita ay hindi ko siya malilimutan dahil sa kanyang mga ipinaranas sa mga pagkakataon na ibinibigay sa amin ang oras para magpasinaya at kalampagin ang isa't isa. Itago mo na lang ako sa pangalang Rodel, 35 years old, at hayaan mong bigyan mo na kita ng konting background sa kung sino ako bago ko nakilala si Lourdes, na isang kusinera sa school canteen, kung saan bilang construction worker ay nagkaroon ako ng kontrata. Tulad ng ilan na pinasok ang mundo ng konstruksyon, ay tapos ako ng 2 taon sa college sa kursong Electrical Technology. Nakapagtrabaho din ako ng factory, ngunit gaya rin ng madalas ay komento ng manggagawang Filipino, nababaan din ako sa minimum wage. Sa kabila ng kulang na lang dumaan ka sa butas ng karayom bago makapasa. At kung minsan naman, dahil sa dami ng nag-a-apply, tila ba ang lahat ay depende na lang kung gaano ka kaswerte. Matapos ko ang magpalipat-lipat ng ilang factory at ibigay ang serbisyong hanap nila, ang kagustuhan kong maregular ay nanatiling suntok sa buwan hanggang sa maisipan ko ang subukan ng konstruksyon, bit-bit ang aking natutunan sa school na may kinalaman sa kuryente.
Dahil kadalasan ay repair, hindi ko gaano magamit ang aking natutunan kaya naman dinaanan ko rin ang maging labor bago pa ako maging skill sa pintura, semento, welding at bakal. Noong pasukin ko ang mundo ng konstruksyon, nasabi ko sa aking sarili na malamang malabo nang may babae na magkagusto sa akin. Yun ay dahil sa hindi ko naman nilalahat, mababa ang tingin ng ilang kababaihan sa mga construction worker. Idagdag pa, ang hindi naman tayo pinalad na kasing gwapo ni John Lloyd ng isilang. <laughs> Noon kasing namamaktori ako, ay para din akong sundalo na di umano ay kung saan ma-assign ay nagkakaroon ng asawa. Dahil sa bawat factory na aking malipatan, nagkakaroon ako ng jowa. Sa dami ba naman ng babae doon, pangit mo na talaga pag wala pang nagkagusto. <laughs> Kaya halos hindi rin ako nakaipon. Madalit sabi noong mag-construction ako, kahit papano nakaipon ako ng pera. Lalo na noong tumaas ang aking grade dahil sa pagiging skilled. Ang natatandaan ko na inabot ng aking pag-iipon na cash on hand na aking nahawakan ay 85,000. Nakabili ako ng bisikleta na aking service. Bukod sa tipid ng pamasahe, kadalasan sa aking nagagawan ay libre ang dalawang merienda at ang tanghalian. Ang inakala kong wala ng babae ang magkakamali sa akin, mali ako. Dahil ang naging jowa ko pa ay isang regular at taon na rin ang binibilang sa kumpanya na kanyang pinapasukan. At itago na lang natin sa pangalang Madela. Ang totoo niyan, dahil umabot ng ilang taon ang aming relasyon, inisip kong kami na ang magkakatuluyan. Bukod sa ako ang unang lalaki na pinagsukuan niya ng kanyang perlas ng silanganan, sa loob ng 4 na taon namin ng pagiging magjowa, ay mabibilang sa daliri ang buwan na hindi kami nagkita. At sa bawat naming pagkikita, kung hindi man kami magbayad ng lugar, ay doon kami sa bahay na aking tinutuluyan. Ganon lang kami kahusay magkontrol, kaya hindi kami nakabuo dahil pareho kaming ayaw pang mag-asawa at paraan namin ang pagkikita upang i-express kung gaano namin kamahal ang isa't isa. Sa kasagsagan ng pag-iibigan namin ni Madel, ma baby, ay isang ginang na putok sa buho ang bigla na lang ay dumating sa aking buhay nung magkaroon ako ng solong kontrata sa isang school at siya nga si Ginang Lourdes na noon ay 55 years old at kusinera sa nasabing school.
Yung itsura niya okay lang at isa sa masasabing laman tiyan din or maigi na kesa wala. Maliit lang siya na babae pero maputi siya at may angking kinis na taglay. Pero hindi maiaalis na 55 years old na si Lourdes at katunayan ay meron na rin siyang 6 na apo. Yun nga lang, si Lourdes ay isang biyuda at taon na ring namayapa ang asawa. Unang araw ko pa lang ay pansin ko na ang kakaibang trato sa akin ni Lourdes hanggang umabot sa puntong para na niya akong anak kung kanyang pagmalasakitan. At nang dahil sa kanya naging libre ang aking ulam sa tanghali, isama pa doon ang merienda na lihim niyang iniaabot sa akin. Mabango siya ha, in fairness, at hindi tulad ng iba na amoy lupa. Amoy lupa! <laughs> Joke. Mabait siya at maalalahanin, at sa kanya ay parang naranasan ko ang magkaroon ng isang ina dahil lumaki ako sa lolo't lola. Pero ako lang pala ang nakakaisip ng ganon dahil si Lourdes hindi anak ang tingin sa akin, kundi isang lover boy. <laughs> Hindi ko alam kung sino ang nagbigay o kung kanino niya nakuha ang aking contact number na siyang naging daan upang malaman ko ang tunay na dahilan ng kanyang pagiging mabait sa akin. Gusto daw niya ako at matagal na siyang walang dilig at yung tulad ng kalabaw na kahit sa kalagitnaan ng init ng panahon ay matataga sa pag-aararo. Naging prangka iyon ng konti at noong una ay natatawa ako dahil sa kanyang mga nasabi at nahihiya na siyang magpakita sa akin. Sinabi ko na meron akong jowa at taon na rin ang itinatagal ng aming relasyon. Pero ayon kay Lourdes, hindi naman raw niya ako aagawin kay Madela, ma baby. Yun bang hindi ko lang siya malimutan? Sa gitna ng kanyang pangangailangan ay sapat nang hindi ko siya malimutan. Yun lang naman raw ay sapat ng kabayaran ng kanyang pagiging mabuti sa akin. Noong muli kaming magkita ni Lourdes, para hindi siya mailang sa akin at hindi mawala ang daily supply, na aminado akong aking kinasanayan. Hindi ako nagpahalatang natatawa ako sa kanya at bilang patunay ay tinanggap ko ang kanyang alok na sa darating linggo ay aking tutugunan ng kanyang pangangailangan di isprikitik. Ayos naman at smooth ang naging takbo ng aming maghapon. Pero meron akong hindi inaasahan na pangyayari dahil mukhang hindi na nakatiis si Ginang Lourdes at hindi na kinaya pa ang maghintay ng linggo dahil Sabado pa lang, sa bodega kung saan nakalagay ang mga scaffolding, aking ikinagulat, nandun siya at naghihintay.
Pag Sabado kasi bilang kusinera ay si Lourdes lamang ang hinahayaang magtrabaho. At dahil walang estudyante at teacher, at dahil na rin sa aking kabisihan, hindi ko napansing nakapunta na pala siya ng bodega. Kaya pala panay ang tanong niya sa akin kung tapos na ba ako sa trabaho at nasabi kong magbabalik na lang ako ng scaffolding sa bodega. Buong akala ko nga ay umuwi na si Lourdes matapos namin ang magmerienda dahil pasado 3:00 na rin at napag-usapan na rin naming bukas na lang kami magkita ng hapon. Tatatlo lang kasi kami ng araw na iyon. Ako, si Lourdes at ang guard na lang ang pumasok. Pero malayo kasi ang gate sa kantin at sa bodega kung saan ako magbabalik ng scaffolding na aking ginamit. Patapos na rin kasi ako pero hihintayin ko pa ang magpapasahod sa akin na ayon sa aking balita, 5:00 pa raw darating. Sa unang hatid ko pa lang ng scaffolding sa bodega, lumabas akong medyo ngatog ang tuhod. Wala eh, hindi na ako nakaiwas. Nakahain na kasi nang itulak ko ang pintuan. Ang masaklap, nasundan pa iyon kaya naman noong hapon na iyon ay nakailang pahinga ako bago nakarating sa bahay. Eh talagang apektado ang aking pagpadyak dahil sa sorpresang sumalubong sa akin sa likod ng pintuan ng bodega. Nakabuka na eh, saan ka pa? Larga ang kinabukasan, araw ng linggo. Mabuti na lang at tapos na ang aking kontrata sa school na inabot din ng 2 linggo. Pero dahil meron na kaming contact number sa isa't isa ni Lourdes, hindi na mahirap para sa amin ang magkita at gusto niya pang malaman kung saan ako naninirahan na hindi ko na ipinaalam. Mahirap na. Baka masira pa ang relasyon na iningatan namin ni Madel ng matagal na panahon. Ngunit datapwat subalit ay na-prevent ko lang pala ang pagkasira ng aming relasyon at ang pagpapakilala sa akin ni Madel sa kanyang mga magulang ay tila ba anay na dahan-dahang sumira ng aming relasyon. Ayaw kasi sa akin ng magulang ni Madel at ng ilan sa kanyang mga kapatid. Alam nyo na, construction worker. Sayang dahil may plano na rin kaming kumuha ng bahay noon gamit ang pag-ibig ni Madel at paghahatian namin ng hulog sa bahay. Pero noong makilala ako ng kanyang mga magulang, nag-iba ang lahat. Naging madalas ang hindi namin pagkakasundo at may isang insidente pa na muntik na siyang masagasaan.
Ay, Mariosep. Naisip ko noon paano kung nahagip siya ng jeep. Eh hindi alam ng kanyang mga magulang na ng gabing iyon, magkasama kami at matagal na kaming ganoon bago pa nila ako makilala. Eh di problema ko yun. Hanggang sa ayun nga at ang relasyon namin ay parang sabaw ng bulalo na dahan-dahang lumamig, nagkasebo, napanis at kailangan nang itapon. Naisip ko noon na baka hindi na ako magkakaasawa dahil ilang taon ako noon, 31 years old, construction worker at walang sariling bahay. Para sa akin ang ganong edad kapag wala ka pang sariling bahay at walang kakayanan para magkaroon ng sariling bahay, eh binormal na ang pamumuhay ko. Hanggang sa kapitan ako ng swerte na bumago ng aking buhay at talagang as in, hindi ko inasahan although hinihintay ko. Hindi ko nga lang alam kung kailan darating at kung darating pa ba, pero ibinigay. Makalipas ng 2 taon matapos ang breakup namin ni Madelma Baby na ng iba. Kasal na ako ngayon sa babae na itago na lang natin sa pangalang April. May isa na kaming supling at business ang aming pinagkakaabalahan ngayon. Alam nyo ba kung saan ko na-meet si April? Sa bara. Yun kasing swerte na dumating sa akin. Binago talaga ang aking buhay. Hindi siya ganun kalaki pero kahit hindi na ako magtrabaho, ako at ang pamilya, hindi magugutom. Hindi ako nagiinom pero trip ko talaga ang magdisko. Ang dahilan kung bakit ko nakilala si April. Yun lang. At sana sa lahat ng nagsisikap para mabuhay, kayong mga lumalaban ng patas, sana makuha nyo rin ang swerte o tamang daan na babago ng inyong buhay. Laban lang para sa pangarap.